Video na, ba't ka picture? Sige, one, two, one, two, three.
Oh, video na. Oh.
May picture din.
Yung mga team, team mungguhan.
Hi, good morning. Nandito po tayo sa farm ni Kaorne. Mamimitas po tayo ng munggo.
Munggo tayo, munggo.
Magmumunggo po muna tayo.
Ay, yung bulilit, oh.
Mananagraw.
Tingnan mo na yung maliit na yan.
Hindi kayang. Lagot tayo kay Antemer.
Ayun na. Shout out Antemer.
Ang alam niyo, mamaya pang alas dos.
Oo, oo, oo. Eh, ere namang isa, mukbang ang pinunta din.
Yan, munggo. <laughs> Eh.
Mga, ano, mangawa din tayo din ng ano.
Munggo. Nang. Kaya nga.
Yung, ano yun?
Ayan. Ay, turuan natin manguha ng munggo.
Mm.
Siya papitasin.
Yan. Oh, yes, you put.
Yun.
Wow. Mm. Yes.
Yan.
Mm. Let's go.
Kaninang umaga nga ay chinat ako ng kapatid ko at niyaya ako na sumama daw kami dito kala Kuya Orly na mungguhan at mananagraw daw kami. Ang huling naalala ko pa na na-experience ko managraw ng munggo ay nung pang may tanim si Lolo Tasyo doon sa Baribuan. Ay sobrang tagal na nga nun at uh, sobrang bata ko pa rin nun. Kaya ito, uh, gumaya ka agad ako at sumama sa kanila managraw. Isa nga rin sa naiisip ko dyan ay kung kumusta kaya yung tinanim naming munggo sa Palawan. May nakasurvive kaya?
Um,
Hi.
hi, say hi.
Pagod manguha ng munggo si Bibe.
Pagod, kamot.
Pagod. Hmm. Mm. Mm.
Say hi ka. Shout out ka dun.
Shout out. Bayarin mo si Tita. Si Tita Ayen, hindi nanonood ng vlog natin yun.
Shout out Tita Ayen.
Tita Ayen, paramdam ka <laughs> naman. Bigyan mo sila. Mo, Tita Bon? Si Tita Bon, bigyan mo ng kinakain mo. Ayan si Tita Bon.
Shout out Tita Bon.
Mo, Tita Bon?
Tita Bon.
Ayun mo. Tanong mo.
Ah, bagong gupit ako, Tita Bon.
Wow. Alokin mo sila kung gusto nila niyan.
Sino gumupit sa'yo?
Oh, gusto niya daw? Gusto niya daw yon?
Good mood yan. Oh?
Oh, hindi naiyak yan. Kanina pa kami dito sa mungguhan.
Hi.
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 Magiging vlogger na ikaw, bebe?
Yeah.
Yeah, wow.
Oh, wag yan.
Dalawa, oh. Yung dalawa nakapayong na lang yung natira doon sa tano.
Pagkatapos nga namin managraw ng munggo ay nagkayayaan na manguha ng balingbing.
Daming bunga ng balingbing.
Hindi kasi mo ito nabibisita.
Meron ba ako?
Eh, kung may bunga, wala.
Ito. Isa.
Baho naman ang ano?
Sabi, walang bunga.
Ah, isa.
Sabi lang yun. Hindi nila kita.
Yan.
Ano po? Hindi ako. Ito ang marami kong comments eh. Baling, ilagay mo dyan sa bagong kagandahan sa bukid. Ano?
Kaya nga. Sige, magbigay na lang tayo. Ito. Hinog.
Malanggam.
Ito dami oh.
Saan yung malaking lumagpak? Meron.
Ito.
Agoy!
<laughs>
Mhm.
Yes! Teka, limot ko sa nalalaglag yung bata. Yes! Sabi niya pa.
Wala nga akong baong inumin kaya uhaw na uhaw ako niyan. Sakto naman na, na napakakatas ng balimbing.
Bata.
Malayo din kasi ang tindahan dyan. Kaya wala akong mabilhan ng inumin.
Ang baho naman ng ano.
Napaglihan ko ito. Sa dagdagan ko.
Liit man. Liit man. Ang sarap na. Yan, ipamimigay natin yan sa ating follower. <laughs>
<laughs> Follow.
Yan ah.
Tayo. Ay, pakipollow na po, Marie Chris Ramo. Mamimigay po ng balimbing sa kanyang mga followers.
Sa pamaswerteng follower.
Ang bata, oh. Halika dito, nak. Hmm. Tita! Oh, dami kuha, oh.
Alam ko may kaimito pa dito. Puntahan natin.
<laughs> Kay Mito pa.
Oo. Kailangan sobrang layo na. Ano, mataas pala. Mataas. Wala tayong panungkit.
Sa totoo lang po, kami po ay nanagraw ng munggo. Ngayon, nangunguha na ng balimbing.
Kita-kita naman bra ko dyan.
<laughs>
Matapos magmunggo, manguha ng balimbing. Ganyan, ganyan kasarap dito sa bukid.
Nakalimutan ko magdala ng tubig. Ito na inumin ko.
Manguha pa sana kami kay Mito. Kaya lang, sabi nung may-ari nung kay Mito, mataas daw masyado. Walang marunong umakyat.
Ang mga magmumunggo, ito na sa ilog. Ayan, ay, ikot natin ang camera. Ito yung mga nakuha namin munggo. I-flex muna namin.
Hello.
Ito kay Jaja, oh. <laughs> Ayan, dami.
Walang hatig sa
Alam na ng hustler eh. Ito yung sa akin.
sa ulan.
Ito kay Ate Perlin. Ito yung kay Marie Chris sa loob, oh. Ah, sakto yan. Tapos yung batang makulit, yan, tulog na.
Tulog, hindi maka-swimming.
Bagsak. <laughs> Ayan daw.
Eh, ano ba yung gagamitin ko pang ano pala lang. Hindi na tayo matulog din eh. Ako na naman mag-igigit.
Ayan. Ayan. Linaw ng ilog. Tara, ligo!
Hello po!
<laughs> Ligo tayo.
Tara na, tara na.
Ganda, oh.
Tayo, no? Sarap. Baga malaki na ito, Brian.
Ayan mo. Ready, ready naman talaga pang ilog. Nakapang ilog ako ng sapatos eh.
Nagulat nga ako dyan dahil sa tagal ko na yata hindi pumunta dito eh anong baba na ng tubig.
Liligo muna pagkatapos nito.
Nagmerienda nga muna kami bago ako naligo.
Ito naman, mangunguha tayo ng munggo.
Oo guys, ako lang talaga ang naligo.
Ilalagay.
O, yan na, ating mga sitawan.
At bago nga kami umuwi ay dumaan muna kami dito sa bukid.
Ang ating mga sitaw. Ganda na.
Ang talong, oh. Daming bunga na ng talong. Dumaan lang naman ako. Ayan. Lalaki ng talong. Sili.
At may natanaw nga ako na nakabihag sa aking mga mata.
Okay na to. Kuhol. Meron, meron diyang native kuhol. Masarap din yun. Oo, kung kumakain ka, masarap. <laughs> Oo.
Ayan si Jaja, nangunguha siya ng ligdig at kuhol. Yun nga lang, tanghali na kaya medyo nakalubog na sila sa putik.
Kaya, oh. Galing doon. Laki. Ah, ano to, kapatid nung nakuha ko nung nakaraan. Paborito to ni Miro. Puti. <laughs> Hindi maabot. Oh. Sa'yo na to. Uy. <laughs> Pakain ni Lenny yan.
Tamang alaga lang ako ng pamangkin habang yung kapatid ko ay namimitas ng gulay.
Sabi yung hangin dito. Ang, ang batang magbubukid, oh. Ang batang magbubukid. <laughs> Tindahan mo silang talong. Yun pa. Lolo. <laughs> Sabi mo kay Lola. Paalam ka kay Lola. Lola. Akin na lang to, Lola. Ano mo? Lola. Sabi mo kay Lola. Paalam ka. Tara mo. Hi, Lola. Lola, talong. Kuha kami talong. Sabi mo. Bigay ko sa'yo. Oh, Lola, dali. Magpaalam ka kay Lola. Lola, akin na lang to. <laughs> Lola, sabi mo, Lola. Lola, akin na lang to, Lola. Oh, paborito yan ni Miro. Paborito niya yan. <laughs> Ayan papaya niya, oh. Buhat-buhat niya. <laughs> Ang. Hmm, baby mo yan? Ate.
Bye-bye.
Bye-bye po.
O, Lola. Lola, ito lang nakuha ko ah.
Marunong pala mag-vlog eh.
Kamo, Lola, ito lang kuha ko.
Ay, natanggal.
Nasira. Sabihin mo na sa camera, nasira.
Ay.